So, welcome back again, guys. Andito ako, guys, para ipakita sa inyo kung ano-ano yung mga alaga namin dito sa bahay. Andito ako ngayon sa resort namin. Hindi naman actually resort. Ano siya, parang bahay bakasyonan. Parang ganun. Ito siya, guys. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga alaga namin. Wait lang ha. Ito yung mga alaga namin. Ito. Yan yung dalawang sisiw, guys, ng pato, guys. And then, mga manok namin, syempre, guys. Yan. Diba, guys? Sagana kami sa mga alaga, guys. Diba? And may dalawa kaming tandang dito, guys. Ayan, tsaka ayun. Tsaka yung mga pato namin, guys, andito rin. Diba napakita ko naman kanina sa vlog ko. So, ayun. Tsaka may sisiw din kami dito, guys. Meron pa kaming mga alaga dun sa bahay. Ayun. Yung kulungan na yun, yung may tarpaulin yun. May sisiw dong isa, tandang. And syempre, may mga rin kami, bali apat aso namin. Apat na rabbit, apat na aso. 2, 4, 6, walong manok. Ay, siyam na manok. Anim na pato. Anim na pato. And then, nangingitlog, guys, yung isa naming manok. And eto, guys, ang itlog. Yan. 10 yan, guys. 10 itlog, guys. And mabilis na kami magparami ng manok. So, madami na rin kami nakatay. Marami na rin kami binigay. So, guys, pag kailangan nyo ng pato, PM nyo lang ako, guys, sa account ko na Paula Astobesa Potestades. And, okay dito, mag-comment na lang kayo kung kailangan nyo ng pato, guys. Marami kami babaeng pato, guys. Tsaka, manok, guys. If ever na gusto nyo rin ng native siyang manok, guys, mga Texas na manok, yung inahin namin. Tsaka mga talisayin yung aming mga tandang na manok. Kung gusto nyo, guys, comment na lang kayo, guys, para mabigay ko sa inyo agad. Or para mapareserve nyo na, guys. Andito ako, guys, sa tabing dagat. Ang sarap ng araw kasi dito, guys. So yun, guys. Andito ako para magpakain ng, napakain ko na yung mga manok ko. Ang papakainin ko na lamang is mga pato ko, guys. So yun, guys, ang pinapakain ko sa kanila is Integra 3 sa mga pato ko. Nahaluan ko sila nito ng kanin. Yun, guys, para hindi masyadong mabitin. Kasi pag puro feeds, guys, masasanay sila, guys, ng puro feeds ang ibibigay mo. So kailangan mo rin mag-alternate ng kanin, bahaw, or kung may niyog kayo, magkayod lang kayo nun, guys, kinakain nila yun, guys. Ibigay nyo, guys, yung malilinis na pagkain. Huwag nyo ibibigay sa mga pato yung mga tira-tira kasi yun din yung parang hindi nyo mapupunta sa'yo pag ganun. Siyempre, guys, parang sa tao lang, kung ano yung binigay mo, yun ang idudumi nila. So, nanunuka, guys, yung aking manok na babae. Gusto niya pang mangiyak. Maingay yung aking aso, guys. So ngayon, alis dyan, alis. Nagpapakalong kasi siya, guys, nagpapakalong yung manok ko. Eh, tinatamad ako magkalong kasi nga magpapakain ako ng pato. So yun, guys, eto yung papakain ko. Huwag niyong papakainin, guys, na madudumi para malinis. Tsaka linisin niyo lagi yung kulungan ng mga pato niyo. So yun, guys, hope you like it again and see you soon sa aking mga susunod na vlog or mga susunod na mga YouTube na i-upload. So guys, sinasabi ko naman, subscribe kayo, guys, and hope you like it, guys, and share my videos. Don't forget to like my videos again. So bye, guys. See ya. I love ya.